Yan, good morning po mga divers. Busy busy po ngayon mga guys sa pag-prepare sa kanila mga B C D. Yan. Yan po. Ito po yung guys namin mga estudyante mga divers. Ha? Hatag ya po na. Yan po mga ka-divers, update no. Uh, punta naman po kami ngayon sa uh, Hilutungan Island. Dalawang grupo po to yung karga namin ngayon mga ka-divers. Ito po sa One Piece at ito naman po sa G G N Dive. Yun guys ni, ayun po, Sir Bob. Kaya good morning, good morning po sa lahat ng mga divers dyan. Shout out, shout out po sa lahat ng mga solid supporter. At pasensya na po na hindi ko kayo mabigkas ng isa-isa. Kaya shout out na lang sa lahat. Yan. At ito naman po yung tangke namin. Ayan, marami pong tangke. Yan po yung mga gamit sa One Piece, nakasabit na. At ito naman pong gamit sa mga sa G G N Dive mga drivers, G G N. Yan. Grabe, ang ganda ng umaga ngayon mga drivers. Sobrang ganda talaga sa umaga ngayon. Malinaw po yung karagatan at saka hindi masyadong mainit. Sakto-sakto lang po yan. Kaya first dive na naman namin ngayon mga drivers, um, Marigondon Cave na naman. Andun pong Marigondon Cave mga drivers. Ah, medyo malayo pa ng konti. Yan. Yan. Ay ko. Ayan po si Brian, nag-prepare ng wet belt. Finish.
Yan. Yan po si Sir Bob, nag-prepare. <laughs> Handsome boy. Oh, ayan. Hmm.
Hello.
Oh, shout out Sir Bob. Hmm, yan. Prepare na sila, naghanda na po sila mga drivers para pagdating namin doon sa ano po sa uh, Marigondon Cave. Yan, diretso na po sila makatalon.
Kaya gitawagan ko sa'yo.
Ngano wa man nimo pa dive, Brian? Nga naa mo di Brian?
Naman sige na sir, tomorrow na sa no.
Ha?
Tonight Korea.
Olas din nila karon. Oh, sayang.
Tomorrow no diving tonight Korea.
Sayang, nakatakas yung <laughs> dos mil. <laughs> Yan mong kaibigan ni Juan. Yan po yung gis na yan. Yan, yan. Kaibigan po ni Brian. Brax. Nakatakas ang dos mil, Brax.
Sayang.
<laughs> Sayang, sayang, sabi ni Brian. Pag nakadive lang sana si Brian ngayon, yan, two thousand sana. <laughs> Pero hindi nakadive. Uh, mamayang gabi po, uh, ayan, aalis na po yan.
Una niya.
Punta na po yan ng Korea. Kaya sayang po, hindi po nakadive si Brian. Kaya nakatakas yung two thousand ni Brian.
Okay, only no,
Go, go inside cave.
no.
No, only
Ah, Marigondon.
Your team not coming inside. Our team not coming. Ah, not inside.
maybe maybe also because we we
어, 예. 안 되겠어요. 저희도 안 들어가요. 그냥 타고 그냥 가시죠.
Oh.
거북이라고.
일로 타고 가죠 그냥.
예.
Karen was way. No time.
Yan. Blow. <laughs> Blow hole. Yan, hindi pala sila papasok ng cave mga ka-divers. Karen, this way.
아, 일로 가죠.
No. Yan. Kaya blow hole lang muna sila. Kala ko papasok po sila ng uh, cave. Kaya thank you, thank you for watching mga ka-divers.
Eh.
Hey, Brad, long live. Yan. Lahat kami dito mga ka-divers ng helper sa bangka. Puro long live to. Long live Alpha Kaparo. Yan, si, si Brad, si si Brian, Brad Brian, si Brad Tacho. Long live. Yan. Brad Oscar! Nagpadagat na po ka, Oscar! Yan, thank you, thank you for watching. Yan, prepare na lahat para tatalo na. Yan, thank you, thank you very much.